Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata dalawampu't isa, talata dalawampu't siyam hanggang tatlumpu't tatlo. Sa ebanghelyo, sa araw na ito, ibinahagi ni Jesus ang talinghaga ng puno ng igos upang ipakita ang mga tanda ng kanyang muling pagparito at pagdating ng kaharian ng Diyos. Gaya ng pag-usbong ng mga bagong dahon ng puno ng igos na tanda ng paparating na tag-init, ang mga kaganapan sa mundo ay nagpapahiwatig ng pagdating ng kaharian ng Diyos. Inaanyayahan tayo ni Jesus na tignan ang paligid at magmasid sa mga tanda ng kanyang presensya. Ang mga simpleng palatandaan ng pagbabago at pag-asa, gaano man kaliit ang mga ito, ay mga paalaala ng presensya ng Diyos sa ating buhay. Kahit pa nga sa mga panahon ng ating kalituhan o kalungkutan, ang Diyos ay hindi nawawala. Kasama natin siya at siya ay naghahanda para sa atin na maisama patungo sa kanyang kaharian. Sa kabila ng maraming pagsubok, ang Diyos ay patuloy na kumikilos at tayo ay tinatawag na magbantay at maging bukas sa mga mensahe na ipinapakita ng mga palatandaang nangyayari sa daigdig. Ipinaaalala rin ni Jesus sa atin ang pagiging matatag ng kanyang mga salita. Sinabi niya, lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas. Ang mga salita ni Jesus ay mananatili. Sa mundong ito na puno ng kawalang katiyakan, tanging ang salita ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng matibay na pundasyon. Ito ay nagtuturo na sa kabila ng lahat ng pagbabago, maaari nating panghawakan ang mga pangako ng Diyos. Ano man ang mangyari, ang kanyang salita ay totoo at hindi nagbabago. Ito ang ating pag-asa. Ito ang dapat panghawakan ng ating pananampalataya, lalo na nga sa gitna ng mga krisis o kawalan ng katiyakan sa buhay.
Sa ating paghihintay, inaanyayahan tayo ni Jesus na mamuhay ng may pag-asa. Ang ganitong pamumuhay na ay nangangahulugang pagiging aktibo sa paggawa ng mabuti at paglalagay ng katarungan sa gitna ng ating mga gawain. Ang ating pag-asa ay hindi lamang nakaangkla o nakakabit sa hinaharap, kung hindi pati na rin sa kasalukuyang pagkakataon sa ating buhay, upang tayo ay anyayahang maglingkod at magpakita ng pagmamahal sa kapwa, sapagkat ito rin ay pagpapakita ng pag-ibig at pagsuko natin sa kalooban ng Diyos. Sa ganitong paraan, ang ating pananampalataya ay hindi lamang nakatuon sa kung ano ang darating. Ang ating pananampalataya, ang ating pag-asa, ang ibig sabihin ay nais ng Diyos na mangyari ngayon, upang maranasan natin ang kanyang presensya at ang kanyang presensya, ang kanyang pangalan at kabanalan ay maibahagi natin sa daigdig na ating ginagalawan. Kaya nga sa talinghaga ng puno ng igos, inaanyayahan tayo ni Jesus na magpatuloy sa paghihintay na may pag-asa, pananampalataya at pagkapit sa kasiguruhan ng kanyang mga pangako. Ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang isang bagay na darating sa hinaharap, kung hindi isa ng katotohanan na nagsisimula ngayon. Habang ating pinagmamasdan ang mga tanda ng kanyang presensya sa mundo, naway mamuhay tayo sa katiyakan, hawak ang kanyang salita. Maglingkod tayo sa kapwa at maglingkod sa Diyos. Sa gayoy tayo'y magiging mga saksi ng walang hanggang kaharian kung lahat, kung saan lahat tayo isang araw ay darating pagdating ng kanyang panahon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.